Nandito tayo ngayon sa storage. Ano? Bongabon, Nueva Ecija. Napakalamig dito sa loob. Grabe. Apat.
Dalawa pa.
Dalawa.
Ano?
Sakto lang itong ganito kalalaki. Kaya ano pa pala to? Ah, blower pa. Ito meron eh. Ay. Inayawan ng mga pang-restaurant kasi yung ganyan eh.
Apo. Maliit daw lang. Isa pa. Isa pa.
Isa pa.
Ito mo, maliit oh. Tingnan mo to. Ito.
O, di ba na yan? Para makita nila, bossing.
Sa taas, sibuyas na rin pa rin yung sa taas.
Puti po, puti.
Puti ito, sino pula na ano.
Ayan, maganda yan.
Ayan mga puti. Silipin ko lang sa taas.
Ah, sige po. Ayan po yung mga puti namin. Ah, amin din po yung mga puti na yan.
Ah.
Ah, mga puti naman po.
Ayan. Ito naman sa taas mga kalods, no? So mga puti ito. So mura lang ang puti dito. Sa thirty lang kilo.
Bunga na lang, yan may pinto.
Ayun. Mga puro puti.
Ito naman po, sa puti po, ito yung big namin ito.
Ito.
Yan po, mga good po yan.
Ito yung ganito sanang ano. So marami pa akong stock eh. Balik namin sunod araw.
Yan po yung mga good size. Yan po.
Oo.
Yan po yung big. Saka ito yung dalawang hilera na.
Yan yung mga big size, no?
Apo. Mga, mga good.
Yan. Diba? Kakarga na. Ay. Lamig. Karga na pala eh.
Kunin ko na yung sasakyan.
Oo, atras mo.
Yung sasakyan.
Kunin mo pa yung, yung isa. Ilabas mo na yung isa.
Ate. Siyete, kunin ko na yung siyete, kunin ko na yung tatlo.
Hindi kasi seven hundred yung
Hindi pwede siyete.
seven forty para may twenty naman. Hindi, seven twenty kasi talaga mga
Ito, seven hundred na.
Tatlong bag lang yan.
Dito sa tatlo. Dito fifty tatlo eh.
fifty lang tinawad.
Ito. Two, ano yan? Two two fifty. Two two na lang. Ano yung tatlo na yun?
Malayo pa naman daw kasi itong na lang.
Ito, seven hundred na lang.
Hindi ah. seven hundred kasi talaga po. Kaya nine hundred lang. Eh, pamasahe mo.
Totoo lang bayaran mo.
Pamasahe mo pa.
Siya ba? Atras natin sa sasakyan. Bali, walong red bag na lang muna ang ating inano. May mga karga tayo.
Eh, dapat mo.
Yung bawang. Yung bawang. Ilang kilo yung bag na yan? Sa bawang?
Anim.
Eh, kasi may six point five, may six, ano.
Anim na kilo?
Dati ganito eh, seven. Eh, inaapa ng bawang, nagbawas pa sila ng timba.
Kaya salamat.
Yan. Okay. Thank you, ate. Dito na tayo ngayon sa pwesto mga idol, no? So wala tayong tiyanggi ngayon, kaya dito muna, display muna natin dito sa harapan ni Lutong Bahay ni Tatay.
Yan, dito yan sa harapan ni Lutong Bahay ni Tatay.
Ano, munggo?
No, so, yan, mayroon tayong pinilad mga idol kasi yan galing yan sa ano, galing yan sa storage. So, kailangan pa niya patuyuin kasi naka-aircon yan doon sa loob. Medyo mina-minomoist. Yan, hanggang dito na lang. Paki-like and share, no, ating uh, video ni Comedia Vlog. Maraming maraming salamat mga mga chup-chup. Sabi. Shout out sa Lutong Bahay ni Tatay. Shout out sa taga Imbayaw. Shout out sa lahat ng mga supporters, subscribers ni Comedia Vlog. Shout out sa mga taga Santa Ana, Pampanga. Shout out sa mga taga Baras. Ayan, Lutong Bahay ni Tatay. Shout out ulit mga mga chup-chup.